Actually, sa totoo lang kahit wala naman ako dun mismo sa show, pumupunta naman ako dun sa sa taping.
Totoo naman, oo.
Nung nag-Davao siya pumunta din ako.
Pumunta ka rin, oo.
Pero maganda yung dalawa kayo.
Nag-uusap din kami sa mga schedule namin kung ano yung mga kaya din namin isabay. So minsan 'pag may kunwari, um, may ipo-promote ako, ah, sa fiesta na 'to, lalagyan niya din ng work yung araw na yun para pare parehas kami may dahilan.
Oo. An oo. Pareho kayo ng ano.
Since may front row naman din everywhere, pupuntahan niya.
Yes, oo.
Ibang version naman ng he said, she said.
Oo, oo.
Oo, ganun show niyo. Uy, happy ending ba 'to, movie?
For me
Iiyak ba o ano, iiyak ang audience?
Manood ka daw Ate Nits.
I feel like meron pa rin namang iyak diyan kasi alam mo yun, 'pag 'pag naramdaman mo ang isang tao parang kanina si Direk nung na-o-overwhelm siya sa saya, umiiyak na din ako kasi nadadala mga tao tayo, eh.
Mm. Oo.
So, kung talagang na-experience mo 'pag naka-relate ka, iiyak ka din.
Punta naman tayo kay Sam, ano na, wala at tuloy na ba?
Tara puntahan natin.
Oo, tuloy na ba ang oo, us napag-usapan na, may malinaw ng oo, kasalan?
Hindi. I mean, alam mo yun, hin hindi naman as in nagpaplano kami or whatever.
Oo, oo.
Parang we casually talk about it sometimes if we see something that reminds us or if we're watching a movie. Oo, may mga gano'n. Gano'n ka-casual or minsan pabiro, gano'n. Um, at saka hindi din maiiwasan mga friends niya lolokohin ako, mga friends ko lolokohin din siya, gano'n.
Yes, oo.
Parang nagko-compete na <laughs> parang, "Ano, sino ba?" <laughs>
Hindi naman kayo na alam mo yun, anong tawag dun? Pressure, 'pag gano'n yung both friends niyo, eh
Hindi naman din, hindi naman din. Parang I feel secure enough, I think, in the relationship and where we're at now na parang kahit kahit walang gano'n, um, para bang alam ko na we move as one unit. Para bang nag nag-mesh na din yung mga buhay namin, eh, at saka siguro kasi ano, eh, ah, magfo-four years na kami. Ano, July 31.
Ay, happy ending.
So thank you. Ayun, so para bang nag-mesh na din yung mga buhay namin, magkakakilala na din yung mga all the closest people in our lives and it all just feels like wala, we're a team, gano'n.
Yes, oo.
We're we're already a partnership me whether may title kami na gano'n o wala.
Ganda ni Rhian.
Pero Ri Rhian Rhian.
In love.
Rhian, ay Rhian, ah, pa pero do do
Doble cara.
Wala
do you believe in marriage talaga?
Do I believe in marriage?
Yeah.
Um, eh, I, I,
Why, why, why?
huh? The contract, the institution, or the
Why?
Hmm.
what? The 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 church, the what?
The
<laughs> I ag- I agree that people should have an agreement between the two of them and should make promises to each other that they intend to keep. I I believe in that.
Mhm.
Um, ayun.
Pero yung sanctity of marriage?
Pero Oh, I believe in the sanctity of marriage. That's what I believe in.
Okey.
But I mean, there's a lot to it. It's also a legal contract and, you know, it's a may may mga outside forces din that will tell you what marriage is.
Pero naniniwala ka rin sa prenup?
Sa prenup? Oo, naniniwala ako sa prenup.
Mm. Okey ka dun okey ka dun sa gano'n?
So, the the reason why I say marriage the contract, kasi para bang yung 'pag nagpakasal kayo, 'di ba, pipirma kayo pareha sa isang
Mhm.
Yes, mm.
kontrata na sinulat ng ibang tao, hindi kayo.
Mhm.
Oh.
So, yung prenup is a way na kayo yung magsulat nung kontrata na yun.
Okey.
Hindi hindi ko siya vinu-view as oo, kasi parang kailan lang kasi pumasok yung konsepto ng prenup, so parang naiinsulto minsan yung mga tao sa kung ano yung ibig sabihin nun.
Oo.
Pero yung view ko lang talaga dun is, um, kayong dalawa yung magsusulat ng sarili niyong kontrata.
Mhm.
So, ibig sabihin kung mag-o-offer ng prenup si Sam, gusto alam ko yun ang gustong tanungin ni Kuya ano, hindi niya lang matanong-tanong.
Ah, okey.
Diretso.
O ano?
Papayag ka ba?
Feeling ko baka nga unahan ko pa siya, eh, kasi oo.
Ah, okey.
Okey ka sa gano'ng ano.
Ano tingin niyo sa'kin hindi mayaman? Charot!
Ah.
Hindi, joke lang.
Alam ko na mayaman ka naman, mahal.
Hindi, loko lang, loko lang. I just, I think in my case and in his case specifically, it's very important that we talk about that. Because especially, we have to remember, Sam has children.
Yeah, ilan ba,
Oo.
And three.
ilan, ilan?
Oo.
So, it's very important also for everyone in the family to understand, di ba, na, um, oo, parang,
Parang where you at?
Kasi yung iba yung tingin parang nakakainsulto, something like that.
Oo nga, eh.
ah,
Yung pre
Pera kasi agad ang nasa
ayun, ah,
Oo.
prenup?
siguro, siguro, ano, para bang modern na siguro akong
Pera agad.
Oo, mm.
mag-isip, na para bang very matter of fact lang.
Oo.
Sig- ah, na, ayun nga, parang for me, it's a good idea na dapat naman talaga pag-usapan ng mga tao kung ano ba talaga yung agreement nyo.
Oo.
Kasi minsan nagkakaroon ng expectations tuloy na hindi nyo ma-fulfill.
Oo. Mm. Mm.
Ah, sorry Rhian, so Sorry.
Tsaka meron naman ako dyan.
Ganda ng paliwanag ang ganda ng paliwanag mo.
Oo naman, ah.
Ganun nga.
Oo naman, oh.
Sorry Rhian, di ko alam yung story niyo ni Sam. Ah, paano kayo nag-umpisa?
Sino ba?
Um
Saan kayo nag-umpisa, saan kayo nagkilala?
Na-meet ko siya nung nagho-host ako nag-host ako ng Wowowin for 1 month nung pandemic.
Yeah, tama.
Ah, okey.
Guest si Sam.
Tapos yung brand niya is sponsor ng show na yun.
Yan.
So, um, pumupunta siya
So, ninong si Willie.
Ah.
so pumupunta siya minsan siyempre kasi 'pag sponsor ka ng show, iche-check mo yung, um, 'pag nababanggi, yung mga gano'n, 'di ba?
Oo. Yes.
You're part of it, eh, you're part of the show na. Um, so I guess at the time, I thought it was normal na I would see him, uh, how many times a week on set. Pero ayun na nga, sometime parang dun na lang din kami
Kailan nagsimula?
Dun nag
nagka-develop. Ay, actually hindi pala, nung nawala na ako sa show.
Hinanap ka?
Tapos?
After after nung 1 month stint ko, dun na pala kami nagka-developan.
Ah, kilig na tayo.
Oh, kung kailan nawala. Pero may dating na kaagad sa'yo si Sam nung unang kita mo or wala lang?
Naramdaman mo ba?
Um, this isn't the first time I saw him. Siguro bas but one of the times kasi I saw him is may kliyente may ibang kliyente yung show, um, na we all went on a trip together.
Kliyente, oh.
Um, one of the other sponsors of the show.
Mm.
So ayun, parang we all went dun sa resort ni Kuya Will and then parang at the time nung nakita ko siya, parang magaan lang talaga yung loob ko sa kanya at saka parang siguro sa sa utak ko, "Uy, ka-age ko."
Yung loob mo.
<laughs> Parang gano'n.
Ah.
Kasi talagang mukhang bagets naman talaga si Sam.
Oo, oo.
So, um, ayun and talaga namang he's a likable person, eh.
Mm.
So, madali lang talaga siyang kausap. This is everyone's opinion of him, hindi lang sa that's why it was Hindi naman, parang wala naman akong naaalalang talagang pick-up line.
So, meron ba siyang ano, pick-up line? Wala naman. Conversations niyo, ano yung pinag-usapan niyo?
Pero ano, naaalala ko yung first, um, yung first conversation namin lasted hours.
Yan. About different different
Seryoso? Hindi ko man alam asawa.
10
About
matters?
hours?
life.
Oh.
Different matters?
Ah.
Iba-ibang topic.
Ha?
Mahirap yun, eh.
Oo, pati yung mga dreams niya. Tapos oo, parang pati yung mga dreams na nasulat niya as a child, yung mga gano'n na yung mga nabi-bring up na.
Nasabi na. Ganun naka-personal agad.
Siguro Rhian may something na kaya gano'n ka-open kaagad kayo sa isa't isa, 'no?
Oo, I think so.
Koneksyon, may koneksyon?
Meron talaga kasi ano, eh, yung nung nakita ko pa lang siya magaan na kaagad loob ko sa kanya.
Oo, eh. Magaan na, oo.
Hmm.
Kasi kung wala hindi ka naman mag-o-open.
Yun na lang kami walang magaang loob namin.
Childhood dreams na yung pinag-uusapan.
Pinagagaanan ko kayo, eh.
Oo.
Childhood dreams na yung pinag-uusapan.
Pero question, tanong pa kayo 'te? Tanong lang ako.
Sige lang, sige lang.
Hindi ano lang, question ko lang sa'yo kasi ang taas, ang ganda ng feedback sa'yo sa Ismitera, eh.
Oo, oh, grabe ah.
And then sa Gwen.
Yay, yes.
Ano lang feeling mo na gano'n na ka-effective mo naman pala?
Ah, I'm I'm super shocked talaga kasi um, talaga namang lahat ng mga characters ko is mahal na mahal ko at talagang gusto ko ibigay yung lahat ng kaka, ah, lahat ng kaya ko para maging.
Te. Te. Kamusta? Ito pinakamatagal na ano ni Rhian, eh.